Okay mga bro, bali mayroon tayong ginawang isang Bluetooth speaker dito mga bro. Ayan, bali i-share ko lang mga bro kung paano ko ginawa ito. Ginawang dual ang kanyang board mga bro para mapagana lang itong Bluetooth speaker na ito, dahil dinala ito ng may-ari sa atin mga bro ay dalawa itong sira niyang Bluetooth speaker, itong mahaba na ito, tapos itong maigsi na ito mga bro. Ayan, unahin natin dito sa bago. Bago pa raw ito mga bro, sabi ng may-ari. Ang problema nito mga bro ay bumigay na yung kanyang module ng Bluetooth speaker niya. Ayan yung IC na maliit na yun, oh. Ayun, mapapansin nyo. Yan mga bro. So blackout na talaga. Pero ang mapapakinabangan na lang sa kanya ay yung kanyang yan, charging pin. Ayun, type C. Pwede pang gamitin. Bali ito naman mga bro, itong isa, ito yung dating board nito. Ito. Yan, kaya kinahoy na natin mga bro. Nilipat na natin para mapagana lang natin. Parehas sanang di mapapakinabangan, pero pag pinagsama mo sila ay pwede pang pakinabangan. Ito naman mga bro ay nagpa-power pa ito. Ang problema, sira na yung kanyang charging pin, baklas na oh. Ayan oh, tignan nyo, tagusan na yung kanya, butas niya. Ayan, baklas na oh. So ang mangyayari mga bro, ito na lang yung gagamitin natin para mag-charge ito. Bali ang ginawa ko mga bro ay kinuha ko na lang yung battery nito. Siya na ito, malakas pa yung kanyang battery. Tapos pinarallel ko na lang. Isinama ko na lang dun sa dating battery nitong Bluetooth speaker na ito mga bro. Ayan, para matagal malubat. Ayan. Ayan o. Kung mapapansin nyo, pinag-connect ko na lang yung positive to positive at negative to negative niya. Ayan, umaandar na yan mga bro at nagcha-charge na rin. Okay, testingin natin kung nagcha-charge. Saksak natin yung natin, type C natin. Type C kasi mga bro yung ito, charger niya. Okay, saksak natin mga bro. Papakita natin sa inyo na nagcha-charge siya. Ayan. Ayun. Didikit yata. So ayan mga bro, nagcha-charge siya oh. Yan. Ayan yung pakinabang nito, pwedeng gamitin yung charging module niya. Ayan, okay pa. Samantalang ito, sira na. Ayan, oh, baklas-baklas na. Okay, subukan natin. Power natin.
Ayun.
Bluetooth mode.
Okay. So ito na ngayon mga bro yung module natin na gagamitin para dito. Pero ipipix natin dito mga bro. Yan, patay muna natin. Iuukit natin dito para maremedyohan natin. Para magandang tignan kahit dalawa yung mukha niya, ayos lang. O dalawa yung board niya. Hindi na gumagana ito pero gumagana pa rin yung charging module niya. Samantalang ito hindi na. Okay, i-fix natin dito mga bro. Ang mangyayari, tatanggalin natin tong panel nito. Isusukat na rin natin dito para mailapat natin ito dito. Okay, tanggalin natin. Tanggalin muna natin to charger. Okay, tanggalin natin tong pihitan mga bro. Yan. Okay, natanggal na natin yung mga pihitan. Tanggalin naman natin tong nut ng saksakan ng mic. Yan. Tapos itong nut ng volume. Okay, tanggal natin yung nut ng volume. I-release natin mga bro itong panel niya. Ayan, medyo maalikabok na siya oh. Okay, release muna natin. Ang gagawin natin mga bro, ilalapat natin ganyan. Yan, ilalapat natin ganyan mga bro. Tapos babarinahan natin ito pag aanohan ng tornilyo o pag aanohan ng screw. Okay, markahan natin mga bro para ano mabarinahan natin. Yan. Para ma-fix natin. Yan, markahan na natin. Barinahan na natin.
Okay, bali nabutasan na natin mga bro. Tapos binarinahan din natin dito para ilusot natin yung wire ng battery natin saka wire ng speaker. Okay, so ilusot natin dito. Ayan. Ito na. Tapos lusot din natin yung wire ng battery natin. Ayun, ito na rin. Okay. So ganyan. Okay, lagyan natin ng kwan mga bro, screw. Ayan, lagyan natin ng temporaring dalawa. Tapos ilagay natin yung board ng isa mga bro. Ayan, lagay natin yung ating battery. O yung speaker muna natin lagay. Ayan. Tapos lagay natin yung battery. Okay, subukan natin lagay. Ayun. Subukan natin kung magpa-power.
Bluetooth mode.
Okay. So lagyan natin ng screw mga bro.
Ayan, dagdagan na lang natin pag ano. Okay. Susubukan natin patugtugin ang pahapyaw mga bro. Kuha tayo ng kuha natin, cellphone na i-bluetooth natin. Okay, subukan natin itong cellphone natin, connect natin.
Paired successfully.
Ayun, nakakonect na siya mga bro. Subukan natin pagpatugtog. Okay, testingin natin. Okay, ayos mga bro.
Basta Reggae, DJ Mark and Solly.
O kay tagal naghihintay.
Okay, matutuwa na yung may-ari mga bro. Ayan, kukumpletuhin ko na lang mga bro yung mga screw niya. Ayan, okay, ganun lang mga bro. Sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video natin. Ayan, kung halimbawa mayroon kayo pagkahuyan, pwede nyong gayahin itong diskarte na ito.